Kibaw nga niya. <laughs> Matabur.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Mga kababayan, nalinisan na natin ang kibaw at ito ay ating isasalang na sa tubig na mainit para ito ay bumuka, makuha na ang kanyang laman. Mga kababayan, isalang na natin para ito ay bumuka.
Malalaki talaga ang laman mga kababayan ng ating kibaw ngayong araw na ito. Mga kababayan, ating tikman ang nilaga kong kibaw. Lagyan natin ng suka. Suka ng pinya po ito. <clears throat> Sarap mga kababayan. Kumakagat yung anghang ng ating suka din. Mananam yung ating kibaw dahil bagong kuha din siya.
Mga kababayan, tikman na natin. Nilaga pa lang ito. Pwede nang kainin. Sarap. Napakasarap. Lalo na kung may suka ng pinya. Napakasarap talaga.
Mga kababayan, hiwain na po natin ang ating sibuyas para po sa lulutuin ni nanay na pansit na ang halo po ngayon ay kibaw.
Ito mga kababayan. Ito po yung lulutuin ni nanay ngayon. Haluan niya ng kibaw yung pansit bato. Galing pa po ito ng Bicol. Pasalubong po ito ng pinsan ko mga kababayan. Dahil wala po tayong repolyo mga kababayan, pwede rin po na malunggay lang. Dito po sa probinsya, pag wala po tayong pambiling mga repolyo, carrots, pwede naman po yung malunggay yung ihalo natin na gulay.
Mga kababayan, natanggalan na po ito ng kanyang bahay, natanggal na. At dahil po wala tayong kamaron o karne, ito na lang po ang kibaw ang panghalo sa dito sa pansit. Masarap ito. Dahil wala ring repolyo, ito na lang ihalo. Malunggay na lang. Dito sa amin, sa probinsya, pag wala kaming karne at kamaron, ito na lang ang kibaw ang aming nilalagay. Sarap din ito. Mga kababayan, ilalagay na natin ang mantika at isusunod na rin ang panghalo, bawang at sibuyas. Ilalagay na natin ang kibaw. Wow, ang bango. Sarap talaga ito. At isusunod na rin natin ang toyo. Ilagay na natin ang pansit. Ilagay na natin ang malunggay.
Mga kababayan, kain na po tayo.
Thank you, Lord.
Tikman natin ang luto ni nanay na pansit ng halo ay kibaw.
Kain na.
Nagpidang, kain lang.
Namiss ko talaga ang kaibigan ko na ito, si Nang Pidang, na lagi lang kami nangunguha ng kibaw.
Wow.
Ngayon na naman kami nagsalubong. Kaya grabe ang daming kibaw niyang nakuha.
Dito kung ka.
Na.
Namimiss talaga ako ang kibaw nga niya. <laughs> Matabur.
Tikman mo na, Pidang, masarap.
Sarap nga. Katikim na nga ako.
Anong madalas na luto mo nito na Pidang?
Adobo.
Wow.
Di sarap ba? Dapat sana laging ganito. <laughs> Laging kibaw.
Sarap mga kababayan. Bakbak na Pidang. Kain kain.
Bakbak talaga dyan. Siyempre, namimiss ta ba ang mga lutong kanudaya?
Kain, marami. Namiss talaga kita. Bago lang kami nagsalubong.
Kasarapan ng kibaw.
Sarap ng pansit sa kibaw. Bakbakaon talaga.
Bakbak talaga diyan.
Na-conference nga diyan.
Siyempre, bago kitag bagat. Namimiss ang mga luto ba?
Dalasan mo ang pagpasyal dito na Pidang.
Basta hindi lang ako ganong busy. Ganitong nakatikim na naman ako, ay birada ito. Ang ibaw. Dapat nga may alimango pa eh.
Pangalimang tayo naman.
Ito na talaga ang kinalakihan namin, yung kibaw. Pag wala kaming ulam, dito lang kami. Kasi dito kami sa kanipaan ko. Ito, marami rin kibaw dito. Dito lang kami nagpaikot-ikot. Katunggan na rin ito.
Kaya wala kaming problema sa ulam. Mataba pa naman. Ito oh. Taba. Basta ganito, mataba talaga yan. Grabing sarap.
Busog ako rin. Ibanat-banat nga lagi diya ungit.
Madali
Sabor nga diyang.
makabusog ang kibaw.
Araro pa na ang ungit, banat-banat lamang. <laughs>
Talagang madali makabusog. Dali talaga makabusog.
Aradya.
Ang kibaw.
Dagdagan mo na yung pidang kibaw.
Oh, ito mayroon pa.
Para busog.
Kasi nga,
Kababol nga diya. <laughs>
taba talaga. Huwag ka na mahiya sa akin. Basta dito tayo.